Ayan, at isang mapagpalang araw po sa inyo lahat mga Kalingap. Uh, andito na naman po tayo, panibagong araw, panibagong mission. Hinihintay lang po natin si Kalingap Edu. At kung sino po ang kasama niya ngayon, tingnan po natin. <laughs> Kasi may, may kasama daw po siyang dalawa ngayon doon sa kanyang kotse. Ayan. Hinihintay lang po natin. May mission na naman po kami ngayon. Ayan. Salamat po mga Kalingap sa patuloy na pagsuporta sa aking YouTube channel. Mega love shoutout po sa inyong lahat. Ayan mga Kalingap, at kasama na natin sila Kalingap Edu at ang kanyang mga beneficiary.
Hey, what's up? Hello po.
Ayan, kasama po natin ang ano, bigatin ng Talobatib.
Yan po.
Ayan.
Salita ka nga po.
Ang interpreter. <laughs> Nahiya. Ayan.
Ano po siya, pero magaling po siya magsalita sa ano lang kamay.
<laughs>
<laughs>
Ayan mga Kalingap, at nasundo na natin yung isang beneficiary ni Kalingap Edu.
Hello po.
Ayan, at tayo po ay mag ano daw po, magpipiknik-piknikan.
Picnic-picnican po tayo at sabi ni Kuya Edu, maiba naman daw po ang view.
<laughs> Yung mga picnic po tayo mga Kalingap.
Salita ka naman.
Ayan mga Kalingap, at nandito po kami ngayon sa Pag-asa Beach Resort. Ayan, dito po ito sa Panganiban po. Ayan, sa Calero, Jose Panganiban. Kasama po natin sila Kalingap Edu at ito pong isa sa kanyang beneficiary. Bali tatlong beneficiary po pala ni Kalingap Edu ang kasama natin ngayon. Ayan. Ito pong mga pansit. Ayan.
Tawarin natin. Baka magtampo ay.
<laughs> Ayos na ito.
Two, nine.
Ayan na po mga Kalingap. Okay na po, okay na. <laughs> Isa pa daw, isa pa daw. Sa tatay pa. Ayan mga Kalingap, at may nakakilala po kay Kalingap Edu. May nakakilala po sa amin dito. Ayan, shoutout po sa kanilang lahat. Ayan.
Anong pagkano Damiana? Damiana, ay,
Ayan po mga Kalingap.
No, no, no.
Shout out daw. Shout out daw. <laughs> Ayan mga Kalingap, at success na naman po ang mission ngayong araw.
Patay ka dyan.
Kasama po si Kalingap Edu at ang kanyang mga beneficiary. Maraming maraming salamat po mga Kalingap sa inyong lahat at mega love shoutout po. Ano yun? Binubomba?
Ay, inaano po yan? Para magabante yung bangka.
Ah, kala ko tinatabuga yung ano.
Ano yun? Inaano po yan? Yung parang sa Inidoro po baga.
Mm.
Ano mag-aano yun?
Pero pinapas, pinaplas yung bangka para di umandar.
Pina-flash.
Papalubog yung dami-dami tubig niyan.
Yung isa, nag, ano, nagsasagwan.
Ayan mga Kalingap.
Yung isa naman po,
Pinapalabog ano, barado.
Bumara yun. Barado yung dagat.
<laughs>
sarado.
<laughs> Loko-loko yun ah.
Barado yung dagat ano, ginagamitan ng ano.
Toilet, ano yun ah? Anong tawag dun?
Loko-loko yun ah. Barado ba ang dagat para bombahin yung... <laughs>
Ayan mga Kalingap, at maraming salamat po. Mega love shoutout po sa inyong lahat.
Grabe, ang hirap dito sa lugar na to pag gumawa kang ganitong lugar. Bagay, puro kahoy pa. Sino kasama mo? Sino kasama? Wala. Ano yun? Ah, ay, ito yung tinatanong. Dalawa kayo magkasama. Ito daw po yung kasama niya. Ay, <laughs> ito po. Tapos, yan, nasa Manila daw siya. Nasa, ayan, oh. Sa Manila. Tapos meron pa dyan ibang picture. Nasa, ito, yun. Oh. Nakapunta na daw po siyang Manila. Paano kayo naano sa Eat Bulaga? Paano?
Ginulat, di bulaga.
Ah.
Solid ah. Dami.
Uh, ay, partner kayong dalawa, kaya mapala na eh. Hmm.
Matutuwa si Kuya Eldo.
Nagpasok pa, nagano pa nga doon, naglaro ng Pinoy Henyo.
Ha?
Naglaro ng Pinoy Henyo.
Ay, naglaro po sila. Sila.
<laughs>
Ay, patara, magkababata na talaga kayo.
Mm.
Kaya talaga.
Ilang dalawang pula naglaro.
No, naglaro na.
Kababata na daw po silang dalawa.
<laughs> Naglaro po sila ng Pinoy Henyo.
Kaya hindi sila nag-iiwanan. Kahit saan pumunta, kasama niya. Yan oh. Ano yan? Kapatid?
Ano?
Yan, yan oh. Ganda.
Layo pa.
Kaya nakapreno na ako ay grabe po.
Yeah, grabe preno.
Hindi ko pwedeng bitiwan. Iwan na na.
Nakatakot dito, bababang pababa na. Ang hirap dyan.
Ayun na nga.
Tapos nalustrad ang preno.
Ayan mga Kalingap, at kami po ay pauwi na. Ayan, at maraming salamat po mga Kalingap sa patuloy na pagsuporta po sa aking YouTube channel. At ayan, sama po natin si Kalingap Edo, si Melvin. At
Tapos na ang mission
Thank you po.
ayan. Anong masasabi mo dun sa pinuntahan natin? Sa, anong masasabi mo dun sa maghapong vlog natin ngayon?
Bata ko yan.
Grabe po, sulit.
Sulit ano?
Sulit ang pagsakay dito sa kotse ni Kuya Edo.
Grabe. Mm. <laughs>
Siyempre sa pagtulong sa amin ni Kuya.
Sulit din yung kain mo, ano?
Sulit din po yung kain. <laughs> Sarap ng pansit.
<laughs>
Lalo na yung ano. Kaso lang hindi ako paparainom masyado ng soft drinks at
Oo, tama yan.
ano po ay gawa ng yung kasabihan nasira ang katawan din minsan eh.
Mm.
Pa, <laughs> siyempre.
Oo, ayos ano? Ano namang masabi mo doon sa mga napuntahan natin? Yung kay ano, kay Jonah, kay ano ka?
Ah, doon po sa mga mga
Jonalyn ba yun?
kay Jonalyn po.
Mm.
Yung ano po masasabi ko.
Maganda? Maganda?
Maganda kaso may asawa na siya eh. Pero hindi ko naman, wala naman akong balak doon na, ano ha? Wala akong balak doon na sirain yung maglibit niya.
<laughs> Eh, eh, ano sasabi mo pula? Ano sasabi mo? Ha? Alin? Alin?
Iba na yung bahay.
Oh. <laughs> Kaya balik nagpalit, nagpalit pag na.
Iba na yung bahay sa kabila. Wala naman ang tao dyan.
Uh, ah.
Wala man tao dyan.
Giba na.
Nagiba lang yan. Wala na yung tao.
<laughs>
Natulungan mo. Ay, hindi.
Iba na nga naman po mga Kalingap po. Grabe yung bubong.
Wala na.
Gawa ng bagyo siguro. Ah. Gawa ng ulan. Oo, ng bagyo. Gawa po ng bagyo. Ayan mga Kalingap, maraming salamat po. Ingat po kayo palagi mga Kalingap. God bless po and more blessings to come. Bye bye.